Nasa bagsakan na po kami mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, magandang hapon. So ito po ang update sa ating pang harvest ng ampalaya. So ganyan din karami. At dito naman no, binababa namin sa bodega.
Sa paghara namin sa kanya, hindi ko na nga binibigay si Kuya Lito.
Mestiza at saka Galaxy Max F1 po ang variety ng ampalaya na ating i-deliver. So malakas po ang ulan.
Tama na yan, boy. Hindi, mamaya, dyan na muna. Tropa, may tira niya, tropa. Huwag pang ano na yan, video ka pa.
<laughs>
Saan galing yung palay mo na yan?
Galing sa Bauan. So sa susunod na araw, talong na naman at saka kamatis. So ngayon ang ampalaya.
Magkano? Magkano ba ito?
Malakas ang ulan, buti na lang wala na dahil sa bagyong Enteng. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Bye bye.